Ang name ng business ko is C J's Buko Hauz and Aqua Farm. Naging family business namin ito dahil buko lang talaga ang pinagmulan. Dahil doon ko nalaman na may pera pala sa buko na pwede siyang inegosyo. Nagsimula ito two thousand five. Nagsimula ito talaga sa buko juice lang. Uh, na nagtinda ako doon along the highway. Nag-start ako sa buko juice, buko bibingka, and then buko halo. Inisip ko na dapat ang product ko na dito sa backyard ko, yun ang ma-serve ko. So yun ang uh, hito at saka tilapia. Lahat talaga na raw materials ko galing sa ano ko sa, uh, dito sa farmland ko na locally produced. Yun, gin-open ko ang bingwit mo, paluto mo, kilo mo, kaya iuwi mo. Yung aqua farm, dahil sa entrepreneurial kwan ko, spirit na sa akin, so gumawa ako ng hatchery. Uh, ang malaki talaga na impact sa akin dito sa operation ko, yung dumating na si LANDBANK na nagbigay sa akin ng assistance uh, through loan. Sabi ko, eh, malaking utang na loob ko kay LANDBANK. Kasi ito, nakikita ko kasi noon na itong mga kapitbahay ko, ako mismo nag-invite sa kanila. Bakit pa kayo magtrabaho sa malayo? Nandito sa malapit. Kasi dito, less expenses na kayo, hindi na kayo magtra-travel.
Ako po si Arnold, thirty-six years old, and then from Sarangani. Uh, I am Kaulo, and then I am, nagtrabaho na po dito sa C J's Buko Hauz for eleven years pa. Ako ay taga-entertain ng customer, hindi tagalista ng about sa order nila po. Kay auntie, kay kuya, and then salamat sa lahat-lahat, and then sa pagpaaral sa akin.
Una po, ano, na, naging dishwasher. Hanggang sa tumagal, inasahan ng mga amo, nagiging cashier. Sampu po lahat trabaho dito sa C J's Buko Hauz at ako po yung supervisor nila.
Uh, utang na loob ko talaga kay LANDBANK. Ang impact talaga na binigay niya sa akin, uh, wala akong masabi. Kumbaga, all out support talaga. Una-una sa building, na ipatayo ko lahat ang, yung mga fixed asset ko. Na-improve ko ang production ko, ang competency ko sa ibang negosyo. Proud na ako na kaya ko na pala makipag-compete sa iba.